Dito na po tayo sa ating gulayan po, sa talungan. Ma-spray po tayo sa damo. Yan, lago po nitong damo. Dito sa huling luang po. Pero dito okay pa naman. Sana po yung grass cutter ay madudubli po yung ating ano dito, trabaho. Nawahay naman po yung mga damo sa puno. Ay di ating i-spray na lang po sa pandamo. Yan po. Nabawi na rin po yung ating mga puno ng talong ay. Ito naman pong ating gamit ay ano. Meron po siyang ano ito, katulad nito, yung sa dulo, para po hindi kalat yung buga. Kumbaga po ay doon laang, kung saan tayo tumutok, doon laang yung gamot. Hindi po siya kalat, nakakaapekto sa halaman. Patungo po ay yan. Ma-spray po tayo. Patungo po ang gawa natin para po hindi tamaan yung ano puno. Malayo po sa puno. Baka po ito yung mga dalawang ano tangke. Ito ang ating natira. Pinamamahayan po ito ng ano, mga insekto. Yung madamo. Nakadalawang tangke po tayo mga kaparmbin. Doon sa baba po ay mamaya na po uling hapon. Tanghali na naman. Magluluto po tayo ng tanghalian. Santol po na may hipon at katang. Yun po ay nag-comment po si Tito Ruel po. Dikdikin daw po yung ano, katang, tapos lalahok natin sa santol po. Masarap din po yun mga kaparmbin. Ang ganda po ng ating palay. Maganda po yung pagka-spray natin kahapon. Madalang na po ang atang mga kaparmbin. Ano, halos wala na po. Oh. Yan oh, laglag po oh. Puro uhay na po. Ganda na.
Dito na po tayo sa kubo natin mga FarmVin. At kumuha po tayo ng dalawang niyog. Ito po. Igagata po natin sa santol. Yan, salamat po kay Itay po. At kay Inay. Kahapon po ay namuti si Inay. Tapos dinala po ni Itay kahapon. Nagdala po ng ano kahapon si Itay, ng yero. Para sa tapahan po ng kapatid sa bundok. Nakasuyo po. Gawa ng tagahinggiwin po si Tito Eric ay yung bunso. Tapos ito pa ako. Tapos tayo dinalhan ng santol po. Ito po yung santol na Bangkok mga FarmVin. Kaya mas maganda po itong kayurin. Gawa ng makapal po ang pagkasantol niya. Ito po. Oh. Kuha na po. Sipsip na po kayo. Ito po ay magandang kulahod. Gawa ng makapal-kapal yan. Si mga mga sipsip po. Yan. Tapos po mga FarmVin. Sa native ay manipis po yung kanyang pagkasantol niya. Pero sa Bangkok makapal po siya. May kita.
Ah.
Yan. Ako lang papalaway ay. Yan. Bali ito po ay ilan ito?
Picturean.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Yun, madami na po ito. Ito po. Ano, matamis, matamis.
Hmm.
Matamis po yung kanyang buto mga FarmVin. Ay, pasa ito, okay lang.
Wala. Hmm. Pagkabagsak lang.
Pagkabagsak, okay lang po ito. Tanggalin mo, may. Wala mang uod, ano.
Hmm.
Wala po.
Bagsak nga. Eh, sinungkit eh.
Bagsak po ay. Hmm. Ito po. Kuha lang kahapon.
Sinungkit ito ni inay.
Ito po. Yan, wow. Oh. Sarap po. Makakuha po tayo. Hmm. Hmm.
Oh.
Hap. Hmm. Delikado po sa bata, huwag niyong papakainin ng mga bata. Delikadong ano, malumog. Ha, bagsak din, bagsak din po.
Babantayan.
Babantayan po, ay, hindi rin pwede. Baka biglang ano.
Palabas.
Hmm.
Balsik. Pagkakuha yan, oh.
Hmm.
Pumapatak. Taas mo na ba ganun?
Kakayo rin po natin. Uunahin po muna natin ito. Bago yung niyog. Ay, yung hipon may. Nasaan na?
Masarap.
Ayan na. Dito po ay napakainit ng panahon mga FarmVin. Talagang
Parang apat na araw na ano.
summer po.
Pag naman umulan ay ano, mawawala na naman ang pasok.
Pag po din eh, may low pressure sa kalaang, pag may bagyo laang na ulan. Pero pag wala po, ay, napakainit. Pabor naman po sa ating ano, palay, nauhay po ay. Mga isang linggo may, nasa labas na lahat ng ating ano, palayan.
May pag-asa na.
Ay, oo.
May maiisaing.
Huwag lang sumama ang panahon, eh, ayos na yun, tuloy-tuloy na yun. Nasa panahon din po ay,
September na ano yun.
mga kalaghatian, no? Dalawang buwan lang po ng asin ko yun ay. Ngayon ay eleven laang. Hmm. Mga isang buwan ba po yun? Pagkatungo po ay ano, isang buwan. Anihin?
Diyan mo na nalagyan ng Crop Giant.
Meron din.
Saan ka nagkuha?
Doon may tira pa. Sakto lang, oh.
Orange?
Pang-uhay. May crop giant po yun. Nilahok natin kahapon hapon. Ito na po yung ating santol mga FarmVin. Ito po yung napigana. Ito po yung ating hipon. At nakapagata na po si Mami ng niyog. Ito po yung ating pangrekado. Sili, sibuyas, bawang, luya. Ginataang santol po na may hipon. Yan, magisa po muna ng hipon para po mabango. Paminta po.
Ay, talon.
Natalon pa. Buhay pa po.
Talon yung isa.
Dapat sana po ay balaw. Wala naman po tayong balaw.
Oh, lumaki.
Lumaki po yung balaw. Naging hipon ilog. Mas masarap po yan.
Mas social.
Mas malalaki po ay.
Mas special daw kasi hipon, hindi alamang.
Yung iba po ay alamang ay. Ari po ay request ni Tito Ruel. Asin.
Kinayod na santol. Naging pula.
Di po nilagyan ng asin ay. Yan po yung pinapapatak ay sa tubig na may
Asin.
asin.
Kung i-stock po yun, pwede yun.
Ay, ay.
Pero kapag ka lulutuin na po, hindi na po nalagyan ay
Para uh, kunwari ay ano, hindi, may kulay na.
stock.
Mating, ma, maraming hipon, namumula.
Para po pala sinangag na ano, hipon na may santol. Yan oh. Sinasangag na. Yan na po yung gata. Naglalangis-langis, nagmamanti-mantika. Tatlong niyog po yung ating kinayod. Nagdagdag po ng isa. Para para mas masarap po. Mas malangis. I-solve na naman po ang ating pananghalian, mga kaparmbin, sariwa.
High blood ka na.
Hindi pa.
Araw-araw ka na nakahipon. <laughs> Ang isang buong August, hipon na ulam mo.
Tapos may sili po. Iya. Panalong panalo po mga kaparmbin. Lagyan po natin ng sili. Para mas masarap po. Iyon. Mas masarap ang ating sinantulan na hipon. May sili.
Sarap. Kitang-kita yung mga mapupulang hipon.
Mas maganda po yung kaysa balaw. Warikot, malalaki yan.
<laughs>
Yung balaw ay pino ay.
Ano nga yan? Anong tawag mo? Special. Special yung luto mo.
Overload po sa lahok, mga kaparmbin. Yeah, sinantulan, overload sa lahok. Ari po, request ni Mami. Buong sili naman. Yeah. Lalatik-latik na sinantulan.
Dito malagay dati. Nasa ko.
Luto na po mga FarmVin. Kakain na po.
Kain po mga FarmVin. Ha, si Ethan Utoy, kain na Utoy.
Kain po.
Hmm. Maghugas ako ng kamay, wari ko po ay ganado kapag ka nakakamay. Ikaw ba Utoy? Makamay ka ba? Hindi.
Kukutsara na lang po.
Ha? Ah. Ay, maraming salamat po sa blessing. Thank you Lord po. Hmm. May paso yung ano, ano. Kutsara isa pa. Din. May.
Ano?
Kain na may. Kutsara.
Ano ba?
Si ano daw po yung mami, yung dalawa. Maantay po ng ano. Ito pong piniprito ni mami. Ito po ay yung Shanghai po. Tapos yung may palaman din po siyang ano, karne. Yung sili. Ito po.
Karning may ano yan. Carrots.
Mm-mm.
Yung ang gusto. Gawa ko lang naman yan. Kaya are healthy pa rin ka.
Gusto po ng mga bata yun.
Healthy.
Ah, panalo po mga FarmVin. Ano to eh?
Hmm.
Ah.
Ano Kuya Ethan, dadalhin mo mamaya ang biik?
Sige po.
Ah, may kulungan ka na ba ito dun?
Hmm.
Sili. Yung livelihood project po mga FarmVin. Bali si Kuya naman po ang ano, kasunod na mabibigyan. Yung dati si ano, kauna-unahan po si Mare dito sa ating kabarangay, hindi nagkaigi. Ay isang pasa ano, tapos pinagbili rin.
Hmm.
Ang pangalawa po natin ay si Paring Andy po yun, nagpasa-pasa na doon. Ang nabigyan po niya, yung kapatid niyang panganay, si Kuya, si Kuya Jerry, meron na rin, dumalaga.
Nasut.
Buntis na ba ito?
Nasut.
Hindi pa.
Buntis na yata po.
Ay, buntis na po yun.
Nakakatuwa pati sila.
Tapos, si, yung nakaraan namang anak po ay si Kuya Uni naman, kila tita. Hmm, no.